Muling binulabog ng rocket attacks ang Israel sa araw ng Sabbath o pagdarasal. Nakasama ng News 5 ang mga sibilyang nagtago sa bomb shelter. At live mula sa Tel Aviv, Israel, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid, exclusive. Reiniel, kamusta na kayo at ano na ba ang sitwasyon dyan?
Nikki, maayos naman yung lagay namin dito at maging yung sitwasyon sa buong umaga dito sa syudad ng Tel Aviv. Kahapon nga lang ay bahagyang nagkagulo doon sa tinutuluyan naming hotel dahil nga nagkaroon ng panic yung ilang mga kasama nating guest doon pababa sa hagdan para nga makapunta doon sa tinatawag nilang mamad o bomb shelter. Pasado alas 6 ng gabi nitong Biyernes, nabulabog na naman ng sirena ang buong Tel Aviv.
Tumutunog na naman. Tumutunog na naman.
Sa tinutuluyang hotel ng News 5, halos lumundag na pababa ang ilang guests dahil sa takot. 45 segundo simula ng magsirena, dapat nakatago na sa mamad o bomb shelter upang maging ligtas. Pagdating sa mamad, wala nang tigil sa pag-iyak ang batang ito dahil sa nerbiyos. So ngayon na 10 minutes na kaming nandito sa may shelter, sa bomb shelter. At ayun nga, nasaktuhan pa na Shabbat ngayon. Ibig sabihin, prayer day ng mga Israeli. So sa loob ng isang araw ay dalawang beses nga nakaranas ng pagsabog dito sa Tel Aviv. Sa kuha ng Filipino community sa Tel Aviv, mistulang fireworks sa kalangitan nang sabay-sabay pumutok ang rocket mula sa Gaza Strip. Na-intercept o napasabog naman ng Iron Dome ng Israel ang lahat ng rocket sa ere. Bago ang rocket attacks ng gabi, isang pagsabog din ang bumulabog sa Tel Aviv bandang alas 2 ng hapon. Isang kotse ang nabagsakan ng rocket debris na sinlaki ng malaking paso. Wala namang naiulat na nasaktan sa pag-atake. Sa isang video na inilabas ng Hamas kahapon, makikita ang kanilang preparasyon sa isinagawang rocket launch. Nikki, ngayong araw nga yung pagtatapos ng two-day Shabbat Day ngayong linggo ng mga Israeli. Ang Shabbat Day, Nikki, ito yung kanilang prayer day o kanilang gathering kasama ang kanilang pamilya. Ibig sabihin, ito rin yung kadalasang day off ng mga kababayan natin dito sa Israel. Kaya naman paalala ng Embahada ng Pilipinas dito sa Tel Aviv, kung hanggat maaari ay magsama-sama na lang o mag-gathering itong ating mga kababayan sa isang luskob na lugar o doon sa mga flat or accommodation nila kung saan ligtas dahil mayroon ngang mamad o bomb shelter. Nikki.
Maraming salamat at mag-iingat kayo lahat dyan, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.